Tuloy natin ang nausbot o kaya naputol na kasihan sa banda rito.
Pumunta pa kami sa tabi.
Ah, dahil itong ating mga alaga ay gusto man lumabas, ipapalabas natin mga kaibigan, ha?
Sisig.
Oh, unahin ko itong aking uh, pinaka-superstar kaibigan, itong aking ahas. Oh, kakausapin ko, pag ready na siya, papakainin ko ng kanyang favorite. Oh, panoorin niyo, Brad, ha? Oh. Ah,
May gulay ka bang korsonada, ma'am? Ang dami ng ano ngayon, no? Siling haba. No?
Oo. Ano tayo sa gawa, gawa ka ng ano?
Ha?
Chili, chili garlic.
Chili garlic. Pa.
Ganda ng taho mo.
Wala, wala akong ano ngayon. Wala akong
Kaya lang wala kasi tayo iteterno eh.
kay Mito. Kay Mito.
Ay, naghanap ako ube.
Nang ube? Ube, ube, ube. Naghanap na siya ng ube. Kamatis. Haba pala nito, no? Sibuyas. Mura na sibuyas ngayon. thirty-five one fourth. Pwede na. Kansi.
Durog na yung balat ng